Okay, ito na ulit mo tayo mga ka-S T Base. Okay. Ito na po yung tinatawag nating uh, double passing. Ang una pong na, na-picture po natin, na-video natin is single passing po iyon. So sa ibang area po na bukid o farm, ngayon dito naman po sa aking farm. Okay. Ito po yung tinatawag na double passing. Uh, i-compare po natin itong uh, uh, stay stable. Okay, stable po ang tawag sa amin. Gawa ng may mga blade pero, at sa rotavator, yung rotor na tinatawag po namin, pagko-compare po natin kung uh, ano po yung mas maganda, or kasi dalawa po kasi ang kwan ng mga farmers dito dito sa amin. Yung iba mas gusto nila yung yung rotavator kasi pino yung uh, na uh, nagagawa niya. Yung nga lang, doble naman po yung bayad. Hindi katulad ng stable, depende kung ilang uh, hanggang double pa, uh, single passing, double passing, hanggang sa triple. Pero mas uh, mas maliit lang po yung bayad. So ito po mga ka-S T Base, dito po natin ma makikita, i-compare po natin kung ano po yung mas maganda. Uh, sa bagay, depende naman po yan sa uh, sa pagtatanim, pero mas maganda po yung uh, yung uh, uh, naka-prepare talaga. Pagkatapos po nitong uh, double passing na ito, after uh, uh, after one day po, pwede ko na po siyang i-plaster o yung tinatawag po namin na sagad sa Ilocano. Ibig po sabihin niyan, papatagin po yung lupa, at the same time matatanggal po yung ibang yung mga damo para hindi sagabal sa pagtatanim ng mais. Okay? Papakita ko po sa inyo yung trabaho po ng uh, uh, double passing. At the same time, i-compare po natin sa uh, rotavator dito sa, sa, sa katabi ko po, dito sa kapitbahay ko po rito sa, sa farm, sa bukid po, sa Barangay Villanueva, uh, sako po ng Bautista, Pangasinan. Okay, stay lang po yan. Papakita po natin. Thank you mga ka-S T Base. Ito po yung klase ng single passing. Okay, medyo malalaki pa po yung mga lupa niya at uh, medyo hindi po siya ano, hindi pa siya masyadong ano, kaya kaya nung uh, pinadaan po sa double passing, ito na po yung tinatawag ko pong double passing. Mas pino na po siya. Okay? Yan. Mas pino na po ngayon uh, kasi double passing na. At the same time, ito na po yung sinasabi ko, yung mga lumalabas na po yung mga damo pag uh, plastering po niyan. Okay? Ito po yung mga operator.
Yan. Okay. Kuya Nestor, dakilang operator. Yan po. Yan po yung stable na tinatawag. Okay. May mga, uh, meron po siyang uh, siyam na blade. Okay. Siyam sa harapan, siyam sa likod, bali dalawa po yan. Kaya mas makuan po ang trabaho niya. At the same time, uh, swak sa budget po. Okay. Okay. Ito na po mga ka-S T Base. Uh, kanina single passing, ngayon double passing na. Okay. Ang mabu ang uh, gwapong operator ng traktor, Kuya Nestor.
Agraraman mo, para daw nababasa.
<laughs> Nagrereklamo po sila bago gawa ng <laughs> basa pa daw ang lupa. <laughs> Okay. Yan. Okay. Ito naman po yung gawa po ng rotavator. Mas mapino po. Okay. Mas mapino, katulad po nito, hindi pa po na, na hindi pa po nagagamitan ng plastering o yung nasasagad kasi uh, hinihintay pa yung binhi na may tatanim ng may-ari, yung kapitbahay ko po rito. Okay, yan po yung gawa po ng uh, uh, rotavator. Kung titignan po natin, pino, pinong-pino talaga po siya. Uh, nga lang kung minsan ito na, medyo tumitigas na siya. Dapat kasi rito pag uh, ito, ito po itong roto, itong na na rotabate na ito, bali apat na araw na daw po itong nakatiwangwang. Supposed to be dapat nung katatapos na ma-rotabate, isang araw po bago isang araw bago po siya maplaster, dapat matataniman na po agad. Kasi pag hinayaan po kasi na hindi matatanim agad, titigas po muli itong lupa, mawawala po yung kanyang uh, uh, kumbaga yung pinaka kwan ng yung pinaka uh, kwan ng lupa para mas mas madaling tumubo yung binhi. Okay. Hindi ko lang po masabi kasi Ilocano. Okay. At the same time, okay. Yun po yung sa rotavator. Ito na po yung sa uh, double passing. Yan. At papakita ko rin po, uh, pagkaraan po ng isang araw, kailangan pong ma-plaster po ito. At the same time, pagkatapos po ng ma-plastering, okay, dalawang araw po bago ang taniman. Dalawa hanggang tatlong araw. Okay. Katulad po nito, Kikita po natin medyo parang basa-basa pa po ang lupa. Yan po ang kagandahan po ng uh, pinakamagandang uh, klase ng lupa na or uh, klase ng lupa na tataniman. Hindi katulad po ng rotavator kanina na medyo namamaga na po, hirap na po yung buto na tumubo. Okay, yan po yung uh, nagagawa po ng stable. Okay. So maraming salamat po mga ka-S T Base. Stay tuned lang po sa mga ipapakita ko pong mga video hanggang sa pagtatanim po ng mais. Kukover up po natin yan. Maraming pong salamat. Ganun din po, bago lang po ako sa YouTube. Hinihi, uh, hinihikayat ko po na sana i-like po ninyo at the, at the same time i-subscribe ninyo. At marami pong salamat. God bless po sa lahat ng mga viewers. Thank you mga ka-S T Base. Okay. Yan na po mga ka-S T Base, patapos na po sila. Okay, tapos na po sila dito sa uh, aking uh, bukirin, sa aking farm. Okay, yan na po. Tapos na. Okay. Bali, triple po lahat ang bagsak po nitong uh, pinaararo ko. Kasi nung una kasi, bago dumating po yung bagyong Rolly, saka sumunod, sumunod pa po si Ulysses, na passing, napa single passing ko na po siya. Nga lang, siyempre umuulan, hindi natuloy ang pagtatanim. Kaya ngayon, pina single passing ko ulit. Kaya lang, malalaki po yung mga lupa niya, yung mga tipak ng lupa niya, kaya medyo tagilid. Kaya pina triple ko na po para mas maganda. At the same time, pino. Okay? Yan lang po mga ka-S T Base. Marami pong salamat. Sa taniman po, hanggang sa pag, uh, pagpa-plastering, papakita ko ulit sa inyo. Thank you. God bless.